Kilala mo ba siya? Siya lang naman si Vensor Domasig ng Northern Samar, ang ikatlong placer sa Tawag ng Tanghalan Season 7. Bumalik siya sa TNT para rumesbak at ipagpatuloy ang kanyang pangarap. At nitong nakaraang araw, nakita natin ang emosyonal niyang performance.
Ako, ngunit mayroong awitin iiwanan sa inyong
Pero hindi ayan ang topic natin ngayon. Natatandaan niyo pa ba noong Setyembre 5, 2023, ang unang salang ni Vensor sa audition? Sa eksenang iyon, habang ini-interview siya, isang espesyal na bagay ang kanyang natanggap, ang purple jacket ni Jhong Hilario.
Talikod ka. Choose to be kind.
Okay?
Ayos, ayos. Salamat po.
Di ba? Ang ganda. Oh, fit na fit sa'yo. Nagmukha kang bumbero dyan.
Oo, mismong si Jhong Hilario ang nagbigay nito kay Idol Vensor at simula noon, palagi niya itong suot mula sa kanyang performances hanggang sa kanyang pag-uwi sa Northern Samar. At ngayon, sa kanyang pagbabalik sa TNT, may isang espesyal na pangyayari. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na ipapirma ang jacket na ito kay Jhong Hilario mismo.
God bless kayo. God bless.
Makikita natin sa kanyang mga mata ang tuwa at saya. Dati, pinapanood lang niya ang kanyang mga iniidolo. Pero ngayon, nasa harapan na niya sila. Talagang darating ang tamang panahon kapag ito'y para sa'yo, iaayon sa'yo.
Maraming salamat sa panood. Kung nagustuhan mo ito, pa-follow naman ng ating page at follow mo na rin si Idol Vensor Domasig. Salamat, mga ka-Vensornatics.